I feel good. I knew that I would not.
Magandang araw sa ating mga katindero, mga katindera at sa mga lahat ng nakapanood nitong video na to. Isa lang ating gustong mangyari sa ating maliit na tindahan ay kung paano natin palakihin ang kita, lalong-lalo na nitong taong ito sa 2024. So meron tayong 6 na paraan kung paano natin palakihin ang ating kita sa ating munting tindahan. Okay, una, ilista ang mga paninda na hinahanap ng customer na wala sa iyong tindahan. Ayan, malinaw ilista. Dahil kasi sa ating tindahan, lalo na't hindi kumpleto, may mga item talaga na hinahanap yung mga customer na wala sa atin. So, pag yung customer natin o yung mga kapitbahay natin ay naghahanap sa item na yan, so kailangan mo na yan bilhin sa mga susunod na araw para may maibigay ka sa kanila. Kasi pag wala yan mga katindero, mga katindera, nililipat sila ng tindahan. Or hindi na talaga yan babalik sa iyo, bibili sa iyong tindahan kasi yung hinahanap nila ay nandun para sa kabilang tindahan at yung kabilang tindahan naman ay kumpleto. Di ba? So pangalawa, dagdagan ng paunti-unti ang paninda, lalo na sa yung mga item na mabenta talaga. Ayan. So sa tingin mo ay nag-click yung isang item, maraming gustong bumili. So dagdagan mo. Dagdagan mo ng pagkumpara, ng pamili sa item na yon para mas lalong lalaki ang kita mo sa item na yon. Di ba? So pangatlo, ugaliing may panukli. Yan, ito rin mahalaga mga kapipol. Akala mo lang hindi nyo importante yung ugaliin natin mayroon tayong sapat na panukli. Kasi, halimbawa ng talaga, pag umaga, minsan may nagdadala ng malaking pera, 100, 500. Tapos, kung hindi ka naglaan ng panukli sa mga customers natin, sa susunod na umaga o susunod na araw na magdadala sila ng malaking pera na bibili sila sa tindahan mo, isipin na, walang panukli yung tindahan na yun. So, hindi na ako bibili dito sa tindahan sa kanila. So, lilipat yan ng ibang tindahan. Yan, ugaliing may panukli. Dapat mag-reserve talaga tayo ng panukli. Tapos, pang-apat, ugaliing maagang magbukas sa iyong tindahan. Ayan, early bird. Early bird catches the first worm daw dapat. Yan, pag ugaliin, magbukas ng maagang tindahan mo, so lahat ng mga maagang pumapasok, lahat ng maagang gumigising, ay sa iyong bibili. Lalo na yung mga kapitbahay mo, yung mga maagang may pasok, yan. So makukuha mo yung unang benta. Ayan, napakahalaga po talaga na mas maaga tayong magbukas kaysa ibang tindahan para nga, kumbaga, Sila, kagising lang kakabukas na ng tindahan, ikaw may kita na. So dagdag kita na ng iyong tindahan sa buong araw. So panlima, to, napakahalaga talaga to mga katindero, mga katindira. Kasi may nakita kung may mga mali tayong mga kasamahan na mali tayong mga kasari-sari store sa ating sa mga kanegosyo natin. Although, mga yun natin, mga kompetensya natin sila. Pero ito rin tandaan natin na itong panlima ay napaka-importante, malaking dagdag to para sa ating kita. So ay ang magbenta ng load. Ayan. Kung maaari kumplituhon, meron kang Smart, may TNT, may Globe, may TM. Yan, ngayon may bago, may Dito, lahat. Yan. Bentahan mo ng load. So meron kang, ikaw na ang nagsusupply ng load para sa iyong mga kapitbahay o sa buong barangay. At ang pang-anim, ito rin yung modern din na dapat meron ka sa maliit na tindahan mo. Although malaki ang puhunan nito mga kapipol, pero mas malaki rin ang maidudulot o nakapagbigay ito ng mas malaking dagdag sa kita mo sa araw-araw. Hulaan nyo kung ano, ay dapat mag-open ka ng GCash o meron kang GCash. GCash, subok na yan mga kapipol, dahil nasa modern na nga tayo, dapat dagdagan mo ng source of income para sa tindahan mo, mag-open ka ng GCash. Maraming salamat sa panonood at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na at mag-comment below na lamang po para sa sunod na video ay ma-shout out kita. Maraming salamat. Bye-bye!